Pangatlo, practice what you know. I-apply mo ang katotohanan na naitanim mo sa iyong isip araw-araw. Sabi sa Filipos 4:9, ang mga bagay na inyong natutunan, tinanggap, narinig at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay sasa inyo. Kanina sa Filipos 4:7, binanggit ni Pablo ang kapayapaan ng Diyos na magbabantay sa ating puso at isipan. Pero dito sa Filipos 4:9, ipinangako niya ang isang bagay na mas matindi pa. Ano yon? Hindi lang ang kapayapaan ng Diyos ang sasa atin, kundi ang Diyos ng kapayapaan mismo ang sasa iyo. Napakalaki ng pagkakaiba. Ang magkaroon ng kapayapaan ay isang bagay. Pero ang pagkakaroon ng Diyos mismo na pinagmumulan ng kapayapaan ay ang sasama at maninirahan sa iyo. Grabe, ibang level ito, kaibigan. Pero ito yung susi. Ang pangakong ito ay may kondisyon. Makikita natin ito sa simpleng salita, gawin ninyo. Sa Greek, ang ginamit ni Pablo sa gawin ay ang salitang praso, na ibig sabihin ay gawin ng paulit-ulit. Gawing ugali o habit o regular na isabuhay. Hindi ito tungkol sa isang one-time decision o panandaliang pagsisikap. Ito ay tungkol sa araw-araw na pagsasabuhay ng katotohanan ng Diyos. Ginagawa mo ito bilang bahagi ng iyong lifestyle. Ang ibig sabihin, ito ay isang consistent pattern. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang kaalaman na walang aksyon, walang halaga. Knowledge without action is worthless. Kahit pa kabisado mo lahat ng tamang talata sa Biblia, kahit na nauunawaan mo ang tamang mga turo, at kahit pa sumang-ayon ka sa tamang prinsipyo, kung hindi mo ito ipinapamuhay, mananatili pa rin ang anxiety sa buhay mo. Bakit? Kasi hindi sapat ang impormasyon lang kung wala itong application. Hahantong lang ito sa frustration. Pero kapag ang katotohanan ng Diyos ay lubos na isinasabuhay sa pang-araw-araw, saka lamang natin mararanasan ang tunay na pagbabago. Tingnan mo kung gaano kalawak ang pagtuturo ni Pablo. Sinabi niya na ang kanyang mga tagapakinig maraming natutunan mula sa kanyang turo. Tumanggap din sila mula sa kanyang personal na relasyon. Nakinig mula sa kanyang oral at written instruction at nakita ang kanyang sariling halimbawa sa tunay na buhay. Ang ibig sabihin, hindi lang niya binigyan ng head knowledge ang mga tao, kundi ipinakita rin niya kung paano ito ipamuhay. Para bang sinasabi ni Pablo, huwag ninyong pakinggan lang ang sinasabi ko. Panoorin ninyo ang buhay ko at pagkatapos gawin nyo rin ito. Kaya kaibigan, kung ikaw ay isang D-group leader, nakikita ba sa'yo kung gaano ka kalapit sa Diyos? Nakikita ba nila sa'yo ang pagbubulay-bulay mo sa salita ng Diyos at pag-a-apply dito araw-araw? O sinasabi mo na busy ka kaya wala kang time?
Alam mo ang problema dito? Mawawalan ka ng authority na sabihin sa iyong mga member na gayahin ninyo ako. Hindi mo masasabi sa kanila na pare-parehas lang tayong busy, pero priority ko ang Diyos at kung nagagawa ko ito, magagawa nyo din. Mahal ko ang Diyos at wala makakapigil sa akin mag-spend ng time sa Kanya. Kaibigan, napakahalaga ng consistency at integrity rito. Maraming beses sinasabi natin sa ating mga anak, gawin mo ito, gawin mo yan, pero tayo mismo ay hindi sumusunod sa mga sinasabi natin. Kung gusto mo ng pagbabago sa pamilya mo, sa mga relasyon mo, magsimula ka sa sarili mo. Huwag mong i-expect ang iba na gawin ang hindi mo naman ginagawa. Gaya ni Pablo, maging magandang halimbawa ka. Kung anong natutunan mo mula sa Diyos, isabuhay mo muna. At pagkatapos ay ituro mo ito sa iba. Kapatid, itong hamon ngayon, anong katotohanan ng Diyos ang alam mo na pero hindi mo pa pinapamuhay? Paano mo ito mai-apply sa araw-araw na buhay mo? Sa araw na ito, gawin mo itong specific at intentional. Kapag naramdaman mo ang anxiety mo ay umaatake ulit, itigil mo agad at sabihin mo, Panginoon, ito na ulit ang iniisip ko. Tulungan mo akong isuko ito sa iyo. Kapag natutunan mo itong gawin ng paulit-ulit, unti-unti ka magbabago. Tandaan mo ito. Ang pagbabago ay hindi nagmumula sa simpleng kaalaman. Nagmumula ito sa kaalaman na ipinamumuhay araw-araw. Kapag isinasabuhay mo ang salita ng Diyos kasama ang kanyang presensya, dito mo mararanasan ang tamang proteksyon laban sa takot, pangamba at stress. Kaibigan, alalahanin mo ito. Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi premyo para sa may tamang theology, kundi ito ay resulta ng katotohanang isinasabuhay. Hindi sapat na alam mong dapat kang manalangin sa halip na mag-alala, kundi mananalangin ka talaga. Hindi sapat na alam mong dapat mong disiplinahin ang iyong isipan na mag-focus sa mabubuting bagay, kundi mag-focus ka talaga sa disiplina na ito araw-araw. At hindi rin sapat na alam mo na mapagkakatiwalaan ang Diyos. Hindi, kailangan mo talaga siyang pagkatiwalaan. Makikita ito sa buhay mo. Susunod ka kung talagang nagtitiwala ka. Imagine mo ikaw ay nalulunod at biglang may nag-abot sa'yo na salbabida. Hindi mahalaga kung gaano karami ang alam mo tungkol sa salbabida na yon. Kung anong materyales ang ginamit, sino ang gumawa, paano ito ginagawa, walang halaga ang kaalaman mo hanggat hindi ka kakapit dito. Malulunod ka, hindi dahil sa wala kang alam tungkol sa salbabida, kundi malulunod ka dahil hindi mo inaksyonan ang nalalaman mo. Sa parehong paraan, lahat ng kaalaman natin tungkol Sa mga pangako at prinsipyo ng Diyos, walang silbi kung hindi natin ito hinahawakan at pinapamuhay sa araw-araw. Kaibigan, practice what you know. May isang mayamang lalaki na nagpa-contest sa dalawang artist na mag-paint ng isang larawan ng kapayapaan o peace. Ang challenge, ipakita nila kung ano ang tinuturing nilang peace sa kanilang painting skill. Ang unang artist, nagpaint ng isang napakagandang tanawin. Isang malinaw na lawa na parang salamin. Kalmadong-kalmado ang tubig. May mapuputing ulap na lumulutang sa kalangitan. At halos walang hangin na gumagalaw sa paligid. Isa itong eksena na talagang nakaka-relax tignan. Para bang inaanyayahan ka nitong umupo lang at magpahinga. Grabe, ang ganda! Samantalang ang pangalawang artist, ginawa ang kabaliktaran. Nagpaint siya ng isang malakas at magulong waterfall. Isang rumaragasang agos ng tubig na bumabagsak mula sa mataas na bato. Napapalibutan ng madilim na ulap at malalakas na ulan at pagkidlat na sumisilip mula sa langit. Sa unang tingin, parang wala itong kinalaman sa kapayapaan. Sa totoo lang, mukhang puno ito ng kaguluhan at emotional na tension. Pero ang nakakagulat, noong lumapit ng maigi ang mga tao sa pangalawang larawan, nakita nila ang isang bagay na hindi inaasahan. Sa isang maliit na siwang ng bato malapit sa talon, may nakitang pugad at sa pugad na iyon ay isang maliit na ina na ibon, payapang nakaupo sa kanyang mga itlog. Wala siyang bahid ng takot o pagkabalisa. Kahit na napapaligiran siya ng rumaragasang tubig at malalakas na kidlat. Sa huli, alam mo, pinili ng mayamang lalaki ang ikalawang larawan bilang nanalo. Bakit? Ang sabi niya, ang unang painting ay maganda pero hindi nito kinakatawan ang totoong kapayapaan. Sino man ay maaaring makaramdam ng kapayapaan sa ilalim ng perpektong kondisyon, tulad ng malinaw na lawa at magandang panahon. Pero yung ikalawang painting, yun ang tunay na peace. Pinapakita nito ang kapayapaan sa gitna ng bagyo, ang uri ng peace na hindi nakabase sa sitwasyon kundi sa isang tiyak na pundasyon. At kung iisipin mo, ang mahalagang bahagi ng kwento ay nasa maliit na ibon. Ang ibon ay natutong ipamuhay ang kapayapaan. Una, itinayo niya yung kanyang pugad sa tamang lugar, sa siwang ng bato, kung saan siya protektado. Pangalawa, handa siya sa bagyo. Pinili niyang manirahan doon kahit alam niyang darating ang bagyo. At panghuli, nung ang malakas na agos ng tubig at kidlat ay dumating, nanatili siyang payapa. Dahil alam niya kung nasaan siya at kung sino ang nagbigay ng kanyang seguridad. Kaibigan, hindi ka magkakaroon ng ganitong peace kung hindi mo pinapractice ang lahat ng tinuturo sa'yo ng Diyos.
Kaibigan, gaano kadalas natin iniisip na ang kapayapaan ay nangyayari lang kapag perfect ang mga kondisyon? Kapag walang problema sa buhay, walang argumento sa pamilya, o kapag smooth ang lahat sa trabaho. Minsan iniisip natin, kapag maayos na lahat, doon lang ako magiging maayos at magkakaroon ako ng peace. No, mali. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakabase sa kawalan ng problema, kundi sa presensya ng Diyos kahit sa gitna pa ng problema. Kaibigan, kaya ka lang talaga magkakaroon ng kapayapaan gaya ng ibon na yon kung ang pugad mo ay nasa tamang lugar. Kung ang pugad mo ay nakapundasyon sa Diyos at sa kanyang katotohanan, tulad noong ibon. Hindi mo kailangan makipaglaban sa bagyo o tumakbo mula rito. Ang kailangan mo ay matutong magpahinga at magtiwala sa presensya ng Diyos sa gitna ng kaguluhan. Kaya nga ang tanong, kaibigan, nade-delight ka ba sa presensya ng Diyos? Kung gusto mo maranasan ang kapayapaan ng Diyos, kaibigan, practice what you know. At paano mo ito sisimulan? Ito ang mga practical na hakbang na maaari mong gawin ngayon. Una, kilalanin mo ang specific na katotohanan na tinuturo ng Diyos sa iyo sa kasalukuyang season ng buhay mo. Anong sinasabi niya sa iyo sa pamamagitan ng kanyang salita o sa mga pinagdadaanan mong sitwasyon? Isulat mo ito. Minsan kasi naririnig lang natin ang turo ng Diyos, pero dahil hindi natin sinusubukang gawing specific at malinaw, madaling makalimutan o di kaya napapalampas lang natin ito. Kung sinabi ni Lord na magtiwala ka, halimbawa sa finances mo, isulat mo, turuan mo akong magtiwala sa iyo, Lord. Ikaw ang magpo-provide at hindi ang sariling lakas ko. Kung madalas mo isipin ang iyong kinabukasan, isulat mo rin ang mga verses na nagsasabi ng mabuting plano ng Diyos sa iyo. Ikalawa, gumawa ka ng araw-araw na practice na nagpapatibay sa mga katotohanan na ito. Halimbawa, kung tinuturuan ka ng Diyos na magtiwala sa Kanya pagdating sa finances mo, subukan mong gawing practice ang pagbibigay ng bukas palad. Kung tinuturo niya sa iyo na magtiwala sa Kanya para sa iyong mga anak, gawin mo itong araw-araw na panalangin. Lord, hawak mo mga anak ko. Hindi ko sila kayang protektahan sa lahat ng oras, pero alam ko magagawa mo ito. At kung ang kinabukasan mo ang madalas mong ikinakabahala, simulan mo ring gawing batayan ang kanyang salita sa bawat desisyon mo. Hindi yung bago ka magdesisyon ay puro takot ang ginagamit mong gabay. Sa halip, tanungin mo lagi, ito bang takot na nararamdaman ko ay naaayon sa plano at salita ng Diyos? At kung hindi, bihagin mo yan at buksan mo ang iyong Bible. Ang ganitong klaseng pag-iisip at practice ay nagtatayo ng ugali at pananampalatayang buo na sa kalaunan magdudulot ng tunay na kapayapaan sa puso mo. Ikatlo, humanap ka ng mga tao na ginagawa rin ang parehong prinsipyong ito at matuto ka sa kanila. Napakahalaga ng pagkakaroon ng mga spiritual na ehemplo sa buhay natin.
Maghanap ka ng mentors o mga kaibigan na may karanasan sa pagsunod sa Diyos sa parehas na pinagdadaanan mo. Sumali ka sa isang discipleship group o kapatiran na tumututok sa pakikinig sa Diyos, naglalakad sa kanyang kapayapaan at naguhubog ng kanilang buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Nakaka-inspire ang witness nila ng mga kapatiran natin sa D-Group at magtuturo sa iyo ito ng practical na lessons kung paano ito isa sa buhay. Kaibigan, anong specific lesson na itinuturo ng Diyos sa iyo sa panahong ito? Paano mo sisimulan na gawing daily practice ang pagsunod sa truth na ito? Sino ang mga tao sa paligid mo na sinusunod ang Diyos? Pwede mo ba silang kausapin, hingan ng advice o samahan sa kanilang journey? Kaibigan, may dahilan tayong matakot kung hindi natin alam talaga kung saan tayo pupunta pagkatapos ng buhay na ito. Pero itong dahilan kung bakit dumating ang Panginoong Yesus. Sinabi niya, John 14:27, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Ang kapayapaan na inaalok ng Panginoon ay hindi pansamantalang solusyon sa anxiety, kundi ang permanenteng kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng kapatawaran ng lahat ng ating mga kasalanan. Nang siya ay namatay sa krus, dinala niya ang parusa para sa bawat kasalanan na nagawa natin. Marahil na-realize mo na hindi mo pa tunay na naibibigay ang iyong buhay sa Panginoon. Ngayon na ang iyong pagkakataon, kaibigan. Ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng isang panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Yesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat sa kaligtasan, kapayapaan at pagmamahal mo na walang hanggan. Amen. Kung ipinagdasal mo ang panalangin iyan at isinuko mo ang lahat sa Panginoong Yesus, ay makakamtan mo ang pangako niya na hindi ka niya iiwan o pababayaan. At sa piling niya, mayroong tunay na kapayapaan. So paano natin mapapagtagumpayan ang anxious heart? Una, turn your worries into prayers. Kapag may anxiety, wag mo itong bitbiting mag-isa. Dalhin mo ito agad sa Diyos sa panalangin. Pangalawa, think on what is true. Protektahan ng iyong mga iniisip at punuin ang isip mo ng katotohanan ng Diyos. At pangatlo, practice what you know. Isabuhay ang mga prinsipyong natutunan mo. Gawin itong natural at bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Kapatid, ang anxiety ay hindi basta nawawala sa isang iglap. Pero sa tuwing lumalapit tayo sa Diyos, sa panalangin, sa Kanyang katotohanan at sa paggawa ng tama, unti-unting babaguhin ng Kanyang presensya ang ating mga pusong puno ng pangamba, papunta sa pusong puno ng kapanatagan. Kaibigan, dalhin mo ang tatlong prinsipyong ito sa puso mo araw-araw. God bless!